Hi guys! Happy birthday, Mark! Ito lang ang magagawa ko sa iyo kundi i-vlog or i-post kita sa aking YouTube channel para makatulong sa iyo kahit kaunti. Alam kong naghahanap ka ng pagmamahal ng iyong magulang at ina at mga pamilya.
Nangyari at ba't nagkaganon?
Binidyo ko ito dahil gusto kong malaman kung ano yung sitwasyon at nangyari sa iyo kung bakit ikaw ay napaalis sa iyong pamilya.
Mapista San Francisco, petsa 1. Ngayon. Eh, di ako naglaba. Nagtupad. San Francisco, ng PWD.
Hmm.
Naguli ako. Ugto na.
Hmm.
Pagkauli ko nagto, naglaba ako. Laba. Patapos, sampay.
Hmm.
Yaon na na alas 4.
Hmm.
Urulok-ulok.
Oh, sino?
Nakisabayan pa si Tita Nimpa.
Hmm.
Si Ronaldo, Tita Nimpa, si Jake, nagsiya.
Hmm. Hmm.
Nakulok kong kamo.
Oh.
Nakaulok kami sa imo ka, garo ka pa nung abnormal.
Hmm.
Duman ako napikaon.
Ba't sinabing abnormal ka? Ano ba pagiging abnormal mo?
Hindi man sanda. Di ko man aram.
Ano bang abnormal ang ibig sabihin?
Di ko man aram kung ano ibig sabihin.
Tapos, pagkatapos nun,
Tapos, garo nagagit na ako ta. Kaya ko sila lamang ang ulok-ulok ng dumirandalan, tadi umaalasing ko na.
oh, baka binibiro ka lang.
Nata, ikaw man kaya pagal-pagal ka na, biroong ka.
Ah, na ganon.
Oo.
O tapos, hmm.
Nadagit ako. Pagkatwaga, umapod ka Tita Annabel sa ilawon.
Hmm.
Si Mother, kaya nahurong ko.
Hmm.
Si Mother, namuda ko palugod si Mother.
Ba't
Ano, wala man yan ako magmuda kan Mother.
hmm.
<laughs> Wala man ako magmuda kan Mother king on ano.
Hmm.
Ayop na, napasala lugod ang kuwan ko.
Ba't mo namura?
Dahil ko man yan minuda si Mother. Si Tito Titing man na namuda ko.
Anong sinabi mo? Oh, tapos? Anong nangyari?
Kung totoo, sa nako duman may kasalan.
Ano ba kasalanan mo?
Sa muda nga na, kan Tito Titing. Kaya Tito Titing man, garo nagpapil na duman kan Mother, kung ano na nintaram.
Ano ba tinaram nila?
Dahil ko aram.
O, tapos?
Sagkod sa Tres Marias duman, nagkampi na duman man.
Sino yung Tres Marias?
Sabi ka tulo lang maraming.
Saan sila nagkampi?
Duman.
Sa kanila. O, tapos?
Kaya, ano ito, pinahali na ako ng Mother dyan. Mali ka na dyan.
Hmm.
Yan ang kwarta mo daa. Sobra 3 mil.
Hmm.
Sa tupad mo, sa 10 aldaw.
Hmm.
Umali ka na dyan sa Iraya, ta, wala ka man dyan kay kuan tawag, dahil ka man dako ka apelyido ninda.
Hmm. Hindi ka apelyido?
Dahil dako, dahil mo ba ka apelyido ninda.
Hindi ka kadugo?
Kadugo, ang apelyido ko ba ka manay mo sima? Sa kapatid ni Ma'am, ni Auntie Mangang.
Oh, pero ang si Tita Sima, hindi ba namin kadugo?
Kadugo baga?
Oh.
Saan ang lula kay to? Tag si Lola Light, magturugang, yung kapatid.
Oh. Oh. Kaya nga, di ba?
Oh, si Lola mo eh, ano? Dili Lola ko.
O ikaw, saan ka ba nakadugo?
Sinda.
Sino bang kadugo mo?
Sinda.
Sino sinda?
Sinda, sinda man mo, tita mo yet. Tarong baga sa ni Mother, umali ka na dyan, tadi ka naman kadugo ni.
Tapos?
Ito na, pag petsa 3, sumali ba pag January na petsa 3, mula ko Masbate.
O, tapos?
Ang plano ko nga ni kung taday na ako mabalik.
Oh.
Di po nga, pag-abot ko duman, nagburungagan yung na duman.
Ano burungagan?
Ano ganyan?
Sino nagsuntukan?
Ha?
Sino kasuntukan mo?
Dahil, pag-abot yun, wala tulala ko.
Bakit?
Ah, so, Wala ini, burungagan palang digdi. Dahil sa utang ma.
Ha?
<laughs> So, manay mo bibe, nagtatagom ni iyon, nagbungagan.
Oh. O tapos?
Nagkaroon kan duwa oh.
O tapos?
<laughs> Sa isasingil man ni manay mo bibe, kang utang so agom ni iyon, sa sabon. Mapirang bulan na dati kami babayad. <laughs> Sabi ko, bagaw. Anak, ikaw umuli ka giraray duman, dagdag sa mo ka pa digdi. Mga pirang ano ka naman di maestar, patapos magkukuranan naman kami digdi. Muli ka duman.
Saan ka pinapauwi?
Digdi. Muli ka duman. Da nasungot ka naman digdi. Ano dagdag sa mo ka pa digdi. Kaya ko mga pirang bulan. Mga pirang semana nag-apod si Tito Titing duman. Dagi kay ng timo ilang. So ake video call. Iyo ka pag-aral ko kan iyo ka nahiling ko.
Tapos?
Dahil na pauli ang digdi. Dahil man ka may bibi. Nata dae, pauli ang kina dyan. Ta dagdag samo pa na digdi. Yan inisip ko, tita Nimpa, dito mahabo sa kuya. Kita mo, diretso baga ko dyan. Tita Nimpa. Tinatawag ko nga nito kay kamote, kamote, dahil nagkantag sa bade. Amo ko sa'yo ko yung dara sa suka. Digdi yung senda. Nagkancho nil sound, ang saraw. Sa duwang 1.5 ang dara ko. Ang bade na araw ka kadakulo. Marang ito, di ako yung pabayad sa barko. Nagtaka ako sa bulan, so, ay, nang lantsa digdi ta, puro barko na inay. Pero butso, araw kang biyahe ba kay Tabaco to, ano yan? Anong lugar nandiyan naman sa Balyo?
Tabaco.
Bako, Tabaco to, Catanduanes, araw ka ng Lunadan. Kawara, ina mga dikatig digdi na lantsa, wara na. Ano na, oy, iyo na yan, ang barko na an, pasahin ka, sa nasintaw, sabi ko, bako, San Fernando Masbate. Ito, oh, may karato na baga, ikaw iyo.
O, tapos, pagdating mo dito, di ba, uwi ka diyan?
magura naman dyan, ikaw Nag-uwi baga ko dyan, petsa 15 kan Pebrero.
Ba't ka ba umalis diyan? Pumunta ka lang ng Masbate, bakasyon?
Oo, nagpalimot-limot ako kang buhay ko ta, sumader, garo, nagkan sa kuya.
Gusto mo bang galitin ng nanay mo? Mahal mo ba nanay mo?
Oo naman. Maski ako nagkan sa inda, may kasalan, gusto ko pag-irara, kahoronon. Nata dae. Magurang ko baga ito, Berna.
Oo.
Bawa anong kasalan ko. Kung ako nagmuda sa iya, na maski wala ako magmuda, si Tito Titing man sana namuda ko, kung makulog magyari sa bot niya, tatugang niya bagas tito.
Ano bang matimbang, tita? Ang anak o ang kapatid?
Mas matimbang ang anak kaysa kapatid.
Oh.
Pero kung totoo son, mas matimbang ang tugang mong masabi araw ka tita, kuwan ko, kung magkuhanan kaming duwa, magtugang, matimbang manggiraray ang tugang kaysa tugang, kaysa aki ka sana.
Aki.
Oo. Di kan mapasensya ang aki.
Aki na ang nagpapasensya ngayon sa magulang.
Oh, siyempre. Oo.
<laughs>
Ikaw manggiraray. Ako ni ka nagkasala. Bako tama?
Totoo.
Oo.
Pag ika nagkasala.
Pag ako nagkasala sa inda, katito titing kan mother, ako manggiraray ang masuyo sa inda.
Oh, ano dapat mong gawin?
Ginibo.
At ang nagbibisa nga na ako sa duman niya kan Lolo Ben, daradara ko so langka, sabi Lola Bas, yung daraw ni duman kan Annabel. Tago gulayan da. Natimpuhan ko si Tito Titing. Sabi ko to.
Sa imo.
Sabi ko to. Sabi niya, Dahil ka naman namo ka mag-anak. Par mong hayop ka.
Ginanong ka? Ano sabi mo?
Ha?
Ano sabi mo?
Nilukan ko sana. <laughs> Sabi nung labas siya, pag nakita ka, ulukan mo sana. Dinalukan ko sana. <laughs> Nailing ko naman sa tinampaw. Nagbakal duman sa may isda. May isda pa duman sa bandaw. Ay ko to, hayop ka.
Ay, natabi kaya si Janelle.
Ganun ang sabi sa'yo?
Hayop ka da.
Dapat yung hayop.
Ano kang klaseng hayop?
Pero dahil pa dangugas sa tita ng pakihayop ta, dagitan ka. <laughs> Pag nagmuna ka, dagitan ka.
Oo, hindi mo naman kailangan magmura ng hayop ka eh. Ako pagka minura ko, hayop ako. Sige, ahas ako. Gusto mong hayop?
<laughs>
Ahas ako, gali ko ahas. Tutuklawin kita.
Dahil ako, migulok-ulok na sana.
Monkey ka pala eh, monkey.
<laughs> Abo ko na maranasan ko pa sa nakaging Disyembre.
Ako hindi.
Kung nabunin ka sa ko, ano man?
Ano nangyari ng Disyembre?
Iyon na yung pitya una.
Ano nangyari doon? May nangyari doon? Yun yun?
Iyon na nga nito.
Ah, yun ba yun? Oo. Ang tagal na.
Tagal na baga. Okay lang. Abo na dako, sabi kan may mo kan lola mo basyon baga kasaba ko. Na alas 9. Pagkuha ko kinatong, tanakuha ko sa kabasaan. Sa mga kurukot baga lol tita. Iyang ginulay may, kinalakan may kay Bangkules. Nahiling ko sa tito mo dagitong sa imo. Dahil ko nata naman da.
Sabi kay Lola Basyon. Tapos?
Dahil ko nata man da. Habuon talaga na sa imo. Dahil ka na, habo ka na dat kung mahiling dito sa nabungga. Dahil ka na dat kung pwede di mahiling niya.
Bakit?
Ha?
Bakit naman?
Dahil ko nga ni aram. Di ko pahali dahil ko na ako. Pahali ano daw yan dyan, May?
Ano ba meron sa'yo?
Ewan ko. Pahali ano daw yan dyan, May? Tapos nahiling ko sa tinampo, gara ko bungaw.
Ako sa totoo lang, pinsan kita. Alam ko yung sitwasyon mo, yung history mo, nung baby ka. Awang-awa ako sa'yo. Awang-awa ako sa kanya.
Hapoton tayo ka. Ta naghapot si Tita Nimpa.
Oh.
Tag si Tita Tiseto.
Oh.
Sisay itong tugang ni Tita Nimpang bunso?
Tita Gem.
Yan. Hapoton tayo ka. Ihapot mo ka Tita Jima.
Na.
Nata may tugang, may kakambal na akong babae. Tayo napot ko kaya si Mother, wala nakaging taon.
Oh, tapos?
Sabi ni Mother, wala man da.
Ay, may kambal ka?
Sabi da ni Tita Jima, itong sisay itong gadan na itong inlubong kaito na primero mi na duwa paghilingan.
Kung tutuusin, nung maliit pa ako, ikaw lang ang nakita ko. Ikaw lang ang nakarga ko. Ikaw lang ang alam ko. Nung ika'y maliit.
Inaki ako kaya pano, Malibay, Pasay.
Sa Malibay nga.
Oo.
Doon ka nga ibinigay kay Tita Sima. Kaya nung panahon na yon, syempre, yung sitwasyon, hindi mo nga masabi paglaki nito.
Binigay o binta?
Hindi ko maano, alam ko kasi ibinigay kasi nagkagastos-gastos na sila doon sa pagpanganak niya.
Tantaramban na ni Tayo ni Mama Sima ko man.
Sila ang gumastos.
Sanduman ako ng 2017. Kung sisay da ko noon, kung si, ang ina mo, tagsan si Mama Sima, kag si Julieta, di ako parapod, Mother, ta di naman ako inintindi. Iyan daan na tulong magpirinsan. Ang taram daan ni mama mo. Yek, pag iyan na aki mo sa Amerikano, babaye, sa kuya ko ang mabayad. Yan ang taram ko ni Mama Sima, sa 2017, di ko na nalingawan. Sabi man kang Mama Sima, yek, kung lalaki naman iyan na magluwas, ako ang magasto, kami ni Pinoy.
Ang sakat ang lalaki na ako na nagluwas. Di ko Mama Sima. Yan din ina niya.
Kaya nga.
<laughs> Ayun dan kontrata da ako na kang talaw.
Kaya nga nung ano yan, inaano sa akin, kasama ako ni Mama nung binigay ka doon kasi ako gusto ko nga.
Tapos sabi da, ipapahali nga ni da ako nitong bugkos digdi oh. Sa may tulak. Haliya niya yet, sabi naman ni ante mo Sima, haliya yan. Kaya mabugkusan da ako sa tulak. Kaya iyo yan ang bitas ko kamot. Kaya di man niya magsaram si Mama Sima ko.
Nung baby ka kasi, para kang itik.
Oo, sadit da.
Itik. Alam mo ba yung parang itik? Ano na yung mga kamay at saka paa, tabingi, balikong. Oh. Buti nga nakatayo ka ng maayos, nakalakad ka ng maganda eh.
Kaya di pasalamat sinda na nakaduman ako kalolo mo. Tagkalola mo doon sa Masbate. Tayo parahilot dahil nakaraway. So pag dai pa baga mataram pagkaaga. So kan nilot-hilot
Alam mo, maayos pa kita. Mas mapapaganda kitang lalaki.
Oo.
Magpakaayos ka lang at aayusin kita kada dito ako. Hindi ako sa nagbibiro. Baka makita mo kung sa kanino kang lahi. Pag lumabas yung itsura mong kagwapuhan, malalaman mo rin kung sino ang ama mo.
So, aram ko kung sa yan.
Kaya nga, hayaan mo na lang ma-discover ka.
Kaya ito.
Kaya nga dinidiscover ka eh.
Baya isa na gano'n.
Siya nang maghahanap sa'yo. Diba? No?
Ano?
Naniniwala ako sa iyo, Kano, sana pag-igihan mo ang iyong buhay. Sikapin mong umunlad ka para sa iyong ina at sa iyong ama na sana'y makita mo pagdating ng araw. Hanapin mo ang kapalarang mabuti para umunlad ka sa iyong buhay. Thank you guys for watching!